Ito si Mo Larkin. Siya ay ang mayor ng isang napakaliit na bayan ng Basildon sa United Kingdom. Hindi na namin sana siya bibigyan ng pansin, pero hindi namin mapalampas ang insidenteng ito. Nagalit kasi si Mo nang lumabas itong animated parody kung saan siya'y tinawag na Camel Toe Mo at pinakita siyang nanganganak ng isang opisyal na si Tony Ball. Napansin namin na ang reaksyon ni Mo sa video na ito ay mag-email sa kanyang mga katrabaho at sabihan ng mga ito na huwag panoorin ang animasyon. At maging ang pulis ay binigyan nito ng order na imbestigahan ang krimen na tinawag niyang malisyosong komunikasyon. Hindi maintindihan ni Mo kung bakit siya pinipintasan o pinagtatawanan. Ito siya sa isang importanteng seremonyas na nakatitig sa kanyang cellphone habang siya'y sinasaluduhan. Matapos kumalat itong litrato, inimbestigahan din ng Basildon Council kung sino ang kumuha nito. Ayon kay Mo, pwede kang pintasan bilang mayor pero hindi dapat pinapahiya. Pero mas mali naman ata ang gamitin ng police force para sa sarili mong agenda, hindi ba? Camel Toe Mo, sana ay itigil mo na ang mga personal na investigasyon at pagbutihin ang pagiging mayor para sa mga mamamayan ng Basildon.